Good morning mga brothers and sisters. Magandang umaga. Maganda yung araw natin ngayon dahil maliwalas ang panahon. Today's video, mag-aayos tayo ng mga stags natin. Kasi kahapon may nag-walk-in dito, kumuha ng mga early bird, saka nakakuha na rin sila ng local banded natin. So i-arrange natin kasi marami na bakante rito mga TP. Iusog natin yung mga stags natin. Kasama natin ngayon, siyempre. Oh, shout out. Ang pagbabalik, The Professional. Shout out mo yung nasa ano, Riyadh ba yun o Jeddah?
Umaga ho. Shout out sana sa Alsinaya Yambo. Eh, Jane.
Yan, si The Professional. At of course, si Bert, wala pang ano to eh. Bibigyan natin ng pangalan to. Sa susunod na video, iba na yung pangalan ni Bert. O tara, mag-ayos tayo. Yung kumuha dito kahapon, nag-walk-in, dati na nating tropa yon, pare natin. Marami. Paulit-ulit siyang kumukuha rito ng mga panlaban niya. Although marami rin siya manok, kaya lang kinukulang pa yung mga panlaban niya. Yan. Nabakante yung mga ano natin dito. So ililipat natin, iusog natin yung mga local banded dito sa harap. Bert, lagay mo na sa harap yan. Ito yung mga early bird natin, no? Yung mga natitirang early bird. Yan. Pakita mo nga yung ating Gilmore Black na napaka-pogi. Yan. Tali mo sa harap, sa harap. Lagay mo na dito yan. Dito, dito na. Bert, pakikuha mo yan, Bert. Lagay mo dun. Mike, yung isang ano, Black Gilmore sa harap. Medyo maayos-ayos na itong damo natin dito. Pero napakarami pa rin igagrass cut. Ang ganda ng panahon guys, oh. Tingnan niyo yung view dito sa atin. Ang lamig sa mata. So yung nga palang mga gustong kumuha ng mga early bird, meron pa tayo natitira. At local, marami, no? Marami tayong local. Kahapon pa lang may nakuha na local. Hindi na pa nabibitaw. Ano lang, hipo-hipo lang. So pero actually pwede nang i-spar to, no, yung mga local natin na mga naunang tinali.
Pero yung kinuha kahapon, hindi na inispar dahil nga medyo bata pa sila. Ayan. Nilagay natin dito sa unahan yung mga early bird natin. Pakita ko sa inyo kung gaano ka gugwapo. So guys, wag na kayong magpatumpik-tumpik. Yung mga gustong kumuha ng mga panlaban, reasonable price tayo dito. Kita nyo naman yung quality ng ating mga alaga rito. Yan. Gilmore Black. Kita nyo yung itsura nila, no? Yan pa isa, oh. Napakaganda. Quality. Yung mga early bird natin na magugulang na, oh. Kita nyo guys, oh. Ang labanan ng sasalihan natin na elimination ng early bird is on July, no? I think last week. Last week ng July. Yan, si The Professional. So yung mga local banded natin sa dulo, ilalagay na natin dito sa mga nabakante dito. Bird, dyan na lang yan. Ah, doon, doon, doon sa kabila. Konti na lang yung mga early bird natin dito. Halos sa sold out na tayo sa early bird. Nagtira na lang kami ng mga ilang panlaban sa WPC.
Ito po, boss.
Pakita ko sa inyo yung mga ililipat nating local banded, no. Napakaganda mga brothers. Quality quality. So yung mga may mga nagtatanong, maraming nagtatanong actually yung mga tropa natin na gustong kumuha ng mga ilang piraso lang. Pwedeng pwede, welcome kayo dito kahit nga hindi kayo bumili, pumasyal kayo sa farm. Makita nyo, walang problema rito, welcome kayo. Napakababait ng mga bata ko rito. Sa bait, nagpapahipo pa nga yung mga yun eh, dahil mababait eh. Ayan, si The Professional at si Bert.
Yung ibang early bird doon.
Puro mga
Eh, hindi, yung mga kon doon, yung mga yung nandun, yung puti, eh, yung puti na yun.
Ito, ito, yung, ayan, ito, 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 ito.
Pagsama-samahin nyo na dito para mailagay natin yung mga local. Shout out nga pala kay Noki, no? Noki from South. Solid subscriber natin. And salamat sa mga bagong subscribers and followers. Napakaraming mga new subscribers and followers. By the way, meron tayong Facebook page, yung Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV Facebook page. Please follow, no, sa mga subscribers natin sa YouTube. Please follow my Facebook page, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Doon pinapakita namin yung ibang video na hindi pwedeng ipakita sa YouTube, like yung mga spar, no? So makikita nyo doon lahat ng mga spar natin, ng mga stags. And ang plano ko kasi sa Facebook tayo magra-raffle ng pullets kasi mas madali doon sa Facebook, no? Kaysa sa YouTube. So lahat ng mga subscribers natin, paki-follow nyo po yung ating Facebook page na Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Doon tayo mag-organize ng free raffle very soon, no? Malapit na. So i-follow nyo lang yung ating Facebook page. Sa mga followers ng ating Facebook, maraming salamat din po, no, sa mga new followers at sa mga solid na followers natin. So ito, kinukuha na nila yung ating ano, no, yung mga local banded na nasa taas. Ililipat natin dito sa baba. Yung nasa dulo na ikuhanin nyo para ililipat lang dito. Yan Mike, ano yan? Local?
Machine white, boss.
Kita nyo to guys, ito local banded to. Ganda oh. Gandang klase, local banded pero yung maganda yung gulang niya. Sige. Okay. Marami pa kami itatali dito. Expected namin na baka kulangan yung mga TP. Pero marami nang nag-i-inquire ng ano, no, ng local banded. So siguro next week meron na namang kukuha ng local banded. Mas maganda kasi nababawasan yung mga nakatali and then magtatali ulit kami ng mga panibago. So ganun ang ginagawa namin dito. Kasi yung mga TP natin dito hindi naman karamihan, siguro nasa 200 TPs lang. Mapupuno yun, ano. So mas maganda may nagbibisit dito para kumuha ng mga stags. Magaganda yung stags natin ngayon, mga quality talaga. Masisiyahan yung mga kukuha.
Ito pa isang local na hawak ni Bert. Galing dun sa dulo. So, bali yung mga dulong TP mababakante na kasi tapos tomorrow magtatali ulit kami ng mga 10 to 20 stags. Ganyan lang ha, sistema namin dito. Palit-palit lang. So yung mga tapos yung mga nasa range, ha-harvest na naman, dadalhin naman dun sa hardening natin. Nandito rin nga pala ang ating isang superstar, si Jake.
Good morning, mga brad.
Wala pong hilig uminom yan si Jake. Yan.
Lasinggero. Lagi-lagi lasing.
Oh, teka, shout out.
Shoutout mo sa mga tropa dyan. Mga brad.
Ibanggitin mo yung mga pangalan ng mga shout out mo.
Marami.
<laughs> Sige, mamaya na, ililista natin ha. Yan po si Jake. Nakikita nyo na siya dati dito. Okay? Napakasipag po ng bata natin to si Jake. Kita nyo. Kahit may tubig pa, nilalagyan na ng tubig. Ganyan dito sa amin, no? Hindi, lalo ngayon, no, sobrang init. Kabilin-bilin ako sa kanila na dapat laging sariwa yung tubig, hindi nainitan. At laging dapat meron tubig, no? Para laging hydrated yung ating mga stags. Lalo yung mga bata na yan, ano? Tignan nyo guys, yung mga puti natin, ang gaganda, oh. Yan. Ito rin yung mga ano, no, yung mga pinapakita nating mga spar sa ano, sa Facebook. Yung mga nauna, no, yung mga naunang early bird, yun yun. So ito mga mas bata sa kanila, mga local banded. So pag nag-spar tayo susunod ng mga local, ipopost natin sa Facebook page natin, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Please follow, no, para makita nyo yung mga spar natin. Yan, nilipat lang natin to. So ang gaganda na nila pag nilipat dito, oh. Kasi doon sa dulo medyo mataas yung damo, hindi ganong nakikita yung manok natin, ano. Pero palilinis na natin yan. Siguro mga ilang araw pa, malilinis na yung buo na yan. Bert, medyo namimilay ito. Mamaya alalayan mo, obserbahan mo, no. Ayan, namimilay ng konti. Pagkakawa, nilipat mo na lang sa kaliwa.
Ayan guys, no? So, abang-abang lang sa announcement ng raffle. Sa Facebook natin gagawin para mas convenient para sa lahat. Kaya yung mga subscribers natin sa YouTube, please follow my Facebook page para maka-join kayo, no? Malapit na yan, mga next week. Baka i-raffle na natin yung mga pullets natin. Okay? So hanggang dito na lang, tutulungan ko lang silang mag-arrange dito. See you at my next video, no? Okay? Salamat ng marami sa patuloy na panonood nyo dito sa mga video natin. Pakita ko lang tong mga gray natin, gaganda talaga, oh. Ganda. Okay, mga brothers and sisters, mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.